Okay.
So,
Okay. Sir, yung basics lang, um, bakit ito yung isa sa mga pinuntahan natin today na to?
na-report kasi ito unang-una noon privilege speech ni Senator Lacson. So, kami ni Mayor Benji, gusto namin makita for ourselves. At uh, nakausap din namin si Vice Governor uh, Delta Pineda, nandito din siya. Uh, kasama natin siya ngayon. Ang problema dito, kitang-kita na substandard yung... Kita mo na yun, kagad. Bakit? Kasi isang taon pa lang nung natapos, eh, sira na kagad. No, hindi man umabot ng ano, ng more than one year, sira na kagad. And ngayon, isang taon na sila since last, nasira to August. Natapos siya twenty twenty-three, nasira twenty twenty-four, ngayon twenty twenty-five na, hindi pa rin ayos. At nakita niyo naman, butas ngayon itong ano, na pag tumaas yung ilog dyan, ayan, lubog na yung lahat ng bahay dito. Diba? Ito, kailangan talaga ng flood control dito. Kitang-kita mo naman, ang laki ng ilog. Diba? Pero, tinarantado na naman ng mga tao dito yung flood control project. Ito, kung ano nakikita natin sa ibang lugar. So, ano eh, nagiging din na kami ni Mayor Benji kasi paulit-ulit na lang eh. Kahit saan kami pumunta, Luzon pa lang to ah. Every, every time, ganun yan. Ganun din yung nakikita namin.
Like kanina sinasabi niyo, parang hindi lang yung mismong pagkakagawa eh. Baka yung design yung mismong problem.
Oo, kasi meron namang plano. No, in fairness, dito, nagtanong ako sa plano, may plano pinakita ko. Okay. Hindi kamukha ng iba, ay plano, ano. Okay. Ngayon, ang tanong dito, sino ang gumawa ng plano? Ang gumawa daw ng plano, yung District Engineering Office, led by District Engineer Miranda, na wala dito ngayon. So, ang tanong doon, tama ba yung plano? Kasi, sinabi ko nga kay Sir Benji, ako marami na akong in-oversee na malalaking proyekto. Okay? Marami na. At itong plano dito, hindi birong plano ito. Hindi biro ang gumawa ng flood control project sa isang major river system. Hindi biro yan. At kung ito, eh, substandard ang pagkaplano, eh doon pa lang sa mga district engineer at yung mga project engineer dito, liable na sila doon. Kasi tingin ko lang, ang nangyari dito, gusto nilang mag-project, gusto nilang kumita, gumawa sila ng project. Tapos, kung ano-ano na lang ginawa nilang plano dito. Ano? Ito, sangkatutak na na analysis itong kailangan gawin. Hydrology, soil, geotechnical, lahat gagawin dito.
Ina, papatignan ko yan, papa-assess namin kay Mayor Benji sa mga nakakaintindi, at talagang nakakaintindi sa paggagawa ng mga komplikadong flood control systems na mga nito. Hindi ito biro ah. Hindi ito nagtatayo ka lang ng, ng pader. Ah.
Kasi di ba parang pinagpatong lang daw na sheet pile yung...
Yun nga, and according to Sir Benji, may kinausap siyang engineer, parang on its face, flawed kagad yung design.
Why, sir? Anong nakita nating problem sa ganun? Two sheet piles na pinagpatong lang? Does that seem stable?
Pwede naman, pero kailangan pag-aralan kasi ano ba yung depth, yung, yung tinatawag natin engagement. Gaano ba kalalim ito, yung load bearing niya. At according sa aking work, eh, meron naman talagang study rito, soil study rito, na hindi naman aabot talaga sa thirty. Siguro abot siya sa mga eighteen to twenty. Pero titignan natin lahat yung program of work, yung bill of quantities, hydrological study.
You mean, sir, hindi nila magagawang mapaabot ng thirty meters deep yung sheet?
Yun ang sinabi sa akin. Kaya nga, kaya tayo nagpapabunot para malaman natin. In fact, pwede namang bubunot na raw ng isa.
Yes, sir. May, yes, yes, sir.
Meron ng...
Meron.
Kaya bang bunutin niya?
Yes, sir. Meron. May equipment doon, sir. Eh.
Gano'ng kabilis?
Kay,
Ah, ngayon na, sir. Yun, ah, ah, sila, sir.
kayo ba namili? Sila namili.
Tayo, sir, tayo.
Tayo namili. Hindi sila namili.
Yes, sir.
Anong gusto nating makita, sir? Dun sa
Tingnan natin, mala, makita yung left.
Then, maalala nyo sa Mindoro, di ba?
Wala. Okay.
twelve meters ang design, three meters lang yung sa naon. Uh, so, titignan natin.
Yes, sir.
Pero it doesn't mean na, okay, say thirty meters.
Ah, yes, sir. Nine po.
Pero tingnan din natin, baka yung mga katabi pa eh. Ah, ganun yan. Kung minsan may maayos na isa, tapos yung iba, katabi niya, wala na kaya.
Mm.
Sige, sir.
Kaya titingnan niya.
Tapos, sir, yung gusto lang nila, yung parang sinasabi kanina ng contractor na, edi will make sure na mas matibay siya this time. Parang, can we, will we accept that?
We will have to check. We will have to validate the design. We will have to validate the work. Kung pwede lang. Hindi pwede yung tira ka lang tira. Bu- buhay ng mga kababayan natin to dito. Hindi naman to. Ano, gagawa ka na lang, ganun din, tapos masisira ulit. Diba? Sabi, three hundred plus billion in four packages alone ang ginagawa.
three hundred billion.
three hundred plus million, sorry.
Million, three hundred plus million.
In four packages alone ang ginawa dito.
Na constant reconstruct.
Hindi. Oo. Tuloy-tuloy. So ano yan, walang katapusan.